Isang malupit ulit ito.
Na niya. At iyon ang pinaniwalaan mo, tama?
Boom!
Yes, Your Honor.
Pinirmahan niya na na-inspeksyon niya, pero hindi. Tama?
Tama po.
Hindi, tama. Pwede ba nating i-assume na kaya siya pumirma na na-inspeksyon niya, eh dahil kasabwat siya noong kontraktor?
Posible po, Your Honor.
Talagang gano'n. At yung magbabayad, yan ay siyempre,
Yes, Your Honor.
May
kasama yan. Kasama yan. Ngayon, sa opisina, hindi mo naramdaman na nagpapartihan sila?
kasama. Anong masasabi niyo mga kabunets?
Gumanda ang buhay nila?
Boom!
Wala po akong ganong pananaw sa kapwa ko, Your Honor.
Wala kang ganong pananaw.
Actually po, hindi ko po, hindi pinakita naman yung private life.
Hindi mo pinag-isipan yung mga staff mo na parang ang bilis nating magtrabaho.
Anong masasabi niyo dyan mga kaparts?
Ah.
Mga kabunet?
Ang bilis nating magtrabaho.